Naka-sale. Wow, naka-sale. Oh, grabe. Ito 318 guys, 319 yung sa ating bodega price ay 200. Hello guys, nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sari Sari Store Business. Pagkatapos natin guys gumala ng gumala at tayo ay nagkambas ng mga presyo dahil alam naman natin ay dumadami ng ating kakumpetensya, kaya tayo ay naghanap tayo na naghanap ng mga mas murang paninda. At eto nga natuklasan natin guys sa Puregold Laoag at nakita natin yung mga sales nila doon. Yung may mga mayroon silang mga free, pagbili mo ng lima ay may mga free sila doon. So ito yung mga kagandahan kapag ikaw ay may ahente guys, kasi isa-isay mo silang pupuntahan, makikita mo yung kanyang pagkakaiba ng mga presyo ng mga produkto. Pero tulad nga ng aking sinabi guys, meron po tayong mga diskarte, sikreto na kailangan natin dapat gawin. Aalamin natin kung saan nanggagaling yung sa puno, yung mga produktong idinideliver sa atin guys. Kasi ako, nakabisa ko ng ganito kasi ayun nga ang sinadya natin ngayong araw. Pinuntahan natin lahat yung mga ahente natin. Tapos tinanong-tanong natin kung saan nanggagaling yung kanilang mga paninda at natuklasan natin guys yung mga kanilang bodega. So ayun ang ating pag-uusapan ngayon guys, dahil tulad nga ng aking sinabi, natuklasan ko yung bodega ng URC at ang layo guys yung presyo ng Puregold sa URC na bodega dahil nakita ko yung promo nila, nakita na, ipapakita natin dun sa video yung napakaraming sito. Promo na yon, sales na yon sa Puregold, yung 319 ang isang case, samantala doon sa bodega ay 260 guys yung isang case. So napakalaki po ang diferensya. Kaya ito nga ang ating sinasabi, 3 taon ko na itong pinagkakatiwalaan yung ating ahente, pero mayroon pa palang mas mura. So eto, aalamin natin guys yung mga kung saan nanggagaling yung mga produkto natin. Kung mayroon kayong oras, mayroon kayong time, ay aalamin nyo yan dahil kung mayroon kayong balak na magiging wholesale yung pwesto nyo, ay kailangan nyo itong alamin guys kung saan nanggagaling yung mga produkto para sa ganon ay mas mura natin makukuha at mas marami pa tayong makukuhang freebies na matatanggap. Halimbawa, 10 case na 10 box na case na Ginebra ay magkakaroon ka guys ng isang box na free. Ayun po yung kagandahan kapag ikaw ay direktang kukuha doon sa bodega. Hindi kagaya dito sa mga ahente natin, sa mga grocery, ay hindi nila ibibigay yung isang box na free guys. So ayun ang kagandahan kapag ikaw ay bultuhan ang pagkuha sa kanila. So ayun, ang ganitong techniques natin ay super sugod naman guys, ay napakaganda po yung ating napuntahan kanina.
Dumaan tayo sa Puregold, nag-update po tayo ng mga presyo dun sa Puregold dahil nga si ahente na si Puregold, si Aling Puring lang ang pumupunta dito sa atin. Pumunta tayo mismo dun sa Puregold Laoag, nakita po natin yung mga presyo nila, update, update na update po tayo. Nakita natin na yung mga free ang kanilang paninda dahil ayun nga, kapag ikaw ay mag-walk-in ay marami po makikita ang produkto doon na may mga free guys. So ayun, ang konting updated tayo doon sa ating paglalakbay kanina. Meron po tayong mabenta-mabenta dito sa ating tindahan yung ating Pringles. Ito yung Pringles na mabenta-mabenta dito sa ating tindahan guys, kasi nababaliw yung ating mga kabataan dito sa Pringles kasi ito nga yung mabenta dito sa tindahan natin. So ayan guys, samahan nyo akong mag-update sa loob ng Puregold Laoag. Tignan po natin yung mga promo nila. Talagang ito yung inaabangan po natin sa Puregold Laoag guys. Wow, ang daming sito. Ang daming sito guys. <laughs> Ano kaya ito nakasale? Wow, nakasale. Oh, grabe. Ito 318 guys. 319 yung sa ating bodega price ay 290. Yeah. Ha? Oy, may free yung gin bilog. So yan ang ating free gin bilog, yung ating Great Taste. Na? Kana na. Ang daming free guys dito kay Aling Puring. Yan, kay Aling Puring. Ang daming free. <laughs> Kay Aling Puring, may kasave tayo dito ng 55. Ang dami ng free. Yan. Puregold. Pringles. Yan ang ating mabenta dito sa ating tindahan. Pringles. Ay, dito sa baling ang anak ko. Flavor.
Okay.
Hmm?
Oh. Oh, bakit?
Ang dami Pringles ah. Sagbaman may anak ko.
3, 4.
Mabenta sa ating tindahan to guys, yung ating Pringles. Magkano presyo na?
21.
21. Hindi, madala po sa anak ko. Hindi, hanggang man ito yung jamotoran ah.
11.
Okay na yan. <laughs> Pringles lang lahat. So ito guys, mamimili tayo sa Puregold. <laughs> Na? Pepero nga.
Katangon pa
Ay, batit yan anak ko.
Dakalatan.
Stick oh. Oh, wala tayong ganansya dyan anak ko. Stick ko. Oh, nasa Puregold Laoag. Puregold Laoag. Welcome to Puregold Laoag. Yan.
Eh, bago na.
Na?
Ay, oh, dati eh. Jin ito na. Ano pa mata? Jin Ramen. So, Jin Ramen. Kaya mo bagkatin dyan? Yung motor? Jin Ramen.
Saan?
Ano ito? Kaya lang basit lang anak ko. Yung anak ko, dampot na ng dampot. <laughs> Kaya itong ayaw ko pag pumunta kami dito sa Puregold guys, dampot ng dampot. Bayad na tayo. Diyan banger ito anak ko. Ada pila tayo. Di, ewan pila eh. Ito. Ito. Ito, ito, ito. Ito eh. Diyan. Na? Pamudjay ha. May isa lang. Balik po tayo dun sa ating usapan kanina na pagkakambas ng mga presyo ng mga produkto dahil alam mo dito sa amin ay pumunta pa talaga ako, nagbiyahe pa talaga ako papunta dun sa city, dun sa talagang pinaka capital ng Ilocos Norte at talagang nagkambas ako, naghanap ako na naghanap doon kahit mainit guys ay talagang ginawa ko yan para alam natin. Minsan kasi guys, nagtataka tayo bakit yung ating kakompetensya, yung katabi natin, bakit ang mura yung kanilang paninda. So, magiging observant tayo, magiging resourceful tayo. Kasi bakit nga bang ang mura-mura yung kanilang pagbebenta? Yung pala, sila ay naghahanap din ng mas murang paninda. Minsan kasi iniisip tayo na nakikipagkumpetensya sila sa atin, bakit binababaan nila yung kanilang paninda? Yung pala guys ay mas mura yung kanilang pagkuha doon sa kanilang ahente. At akala natin ay tayo ay kinukumpetensya ng kinukumpetensya, pero magiging observant tayo guys, magiging obserbahan natin yung ating katabing tindahan kasi hindi naman tayo pare-parehas ang ahente. Minsan kasi sila ay nagbibiyahe sila ng maramihan tapos kukuha sila ng maramihan, yung pala ay mayroon silang pinagkukuhanan ng mga bodega. So ganun yung ating diskarte ngayon. Natuklasan natin na ganun ang mga diskarte yung ibang kapwa natin sari-sari store. So naobserbahan natin yan. Kaya ito yung gawin nyo guys kung bakit napakamurang magbenta yung katabi nyo at Alamin nyo kung saan sila kumukuha ng kanilang paninda. So, siyempre wag kayong magtanong sa kanila kasi nakakahiya din naman yan kasi alam naman natin na hindi nila ibibigay kung saan yung kukuhanan ng mas murang paninda. So, ayun yung ating techniques guys. At sana ay meron kayong natutunan. Kung gusto nyong magiging wholesale sa inyong pwesto ay kailangan bultuhan yung inyong pagkuha guys para magkaroon kayo ng mga free tulad ng aking sinabi sa Ginebra San Miguel. Pag makasampu ka, mayroon kang isang box na libre. So, ang laki ng tulong yun guys. Kahit lang yung kaya pala nagtataka tayo kasi kahit SRP na mismo yung benta nila, ay mayroon pala silang nakukuhang free na box. Ay ayun ay tubo na nila yun guys kapag ibinenta na. So, ganun po talaga ang labanan ng mga groceries ngayon. Kaya kailangan naging madiskarte tayo, maging mautak tayo kasi pababaan na ngayon yung kanilang presyo. Pagkatapos naman sa retailer ay pataasan ang patong. So, ayun guys, maraming salamat sa iyong panonood dito sa ating konting update dito sa ating vlog. Maraming salamat sa inyong panonood at sa tiwala. Sana ay lahat tayo ay magkaroon ng sariling negosyo kagaya ng sari-sari store ay malaki pong tulong to sa atin. Kailangan lang po magiging masipag at matyaga po tayo hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Maraming salamat sa inyo. Mega mega shout out sa lahat ng ating mga bagong subscribers. Maraming salamat po sa inyo guys.